Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey na muling nag-aanyaya sa inyo. Samahan niyo akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Marcos, Kabanata 7, talata 24 hanggang 30. Sa pagninilay natin sa salita ng Diyos, maitatanong natin sa ating sarili, dumating na ba yung pagkakataon na ikaw ay may matinding ipinagdarasal at hinihiling sa Panginoon at hindi ito ipinagkaloob? Bigo ka sa iyong kahilingan? Marahil ay humiling ka na matanggap sa isang trabaho na sa palagay mo ay malaki ang maitutulong sa iyo. O nag-e-expect ka ng raise. Or meron kang ipinapanalangin na nililigawan at sana ay sagutin ka. O kaya naman may ipinagdarasal kang mahal sa buhay na may malubhang karamdaman, subalit hindi siya gumaling. Ano ang naging pakiramdam mo nung hindi mo natanggap ang tugon sa panalangin na pabor sa iyo? Yung katuparan ng iyong hinihiling o himala na ipinagdarasal. Nagalit ka ba sa Diyos? Nagtampo ka ba? Sinabi mo bang ayoko na sa'yo, ayoko nang sumunod sa'yo dahil hindi ka naman totoong tapat? At bakit mo ginawa sa akin ito? O bakit hindi mo ipinagkaloob ang kahilingan ko? Kung titignan natin mabuti ang mga pagkakataong yan, makikita natin na para bang kapag tayo ay humiling sa Panginoon, nais natin na sundin niya ito. Are we twisting God's arms? Pinipilipit ba natin ang kanyang mga kamay upang sundin niya ang ating bawat kahilingan? Sa ating ebanghelyo, pinakita ng isang babaeng Griego, taga-Syria, ang sabi siya ay Syrophoenician. So ito ay mga Hentil, no? Hindi sila mga Hudyo. Noong panahon na yon, ang sinasabi, ang pinagpalang bayan ay Israel at ang pinagpalang mga mamamayan ay ang mga Hudyo. At ang pabor ng Panginoon ay nasa kanila.
Itong isang babaeng ito, nung narinig niya na si Jesus ay malapit lamang, hinanap niya ang Panginoon. At noong mga panahon na yon, dahil sa tuwing nasa lantaran o nasa labas ang Panginoong Jesus, maraming tao nais lumapit sa kanya at talagang nagkagulo upang mauna na kanyang mahawakan, mahipo at mapagaling. Kung minsan hinahanap natin ang Panginoon, subalit hindi natin siya makita. At tinatanong natin sa ating sarili, nasaan ang Diyos? Subalit dito sa masidhing pananampalataya ng babaeng taga-Syria, ay talagang hinanap niya ang Panginoon at nang makita niya siya, hiniling niya na pagalingin ang kanyang anak na inaalihan ng masamang espiritu. Dito tila baga sinubukan ng Panginoon ang babae at sinabing, hindi mo ba nalalaman na dapat ang mga pagkain ay binibigay muna sa mga anak bago sa iba? Dito siguro marahil na naramdaman ng babae ang isang pagsubok na sinundan niya ang talinhaga ng Panginoon at ang sagot niya, opo, subalit maging ang mga aso ay kumakain ng mga mumo na nahuhulog sa hapagkainan. Dito malinaw na ipinakita ng Panginoon na bagaman ang kinikilala ng mga panahon na iyon, ang unang biyaya ay para sa mga pinagpalang mamamayan ng mga Hudyo. Hindi dito nagtatapos o hindi lang para sa kanila ang pagmamahal ng Diyos, kundi para sa lahat. Dahil ang sinabi niya, hindi ba unang dapat bigyan? At ito ay nasumpungan, na sense ng babae na, uy, may puwang para sa aking anak. At talagang dahil sa tunay na pananampalataya niya, ipinilit niya ang kanyang pagsusumamo upang pagalingin ng Panginoon ang kanyang anak. At dahil sa tugon niya, dahil sa kanyang persistence, na magalang at may buong pagmamahal din at pagtitiwala, na hiniling niya na pagalingin ang kanyang anak. Sinabi ng Panginoon, umuwi ka na sapagkat magaling na ang iyong mga anak. Dito ipinakita rin ang kapangyarihan ni Jesus na talagang sa pamamagitan ng kanyang salita, ang anak ng babaeng taga-Syria ay gumaling doon mismo sa mga sandaling iyon.
Mga kapatid, suriin natin ang ating pananampalataya. Tayo ba'y lumalapit sa Panginoon dahil may gusto lang tayong sundin niya? At kapag ang ating kahilingan ay hindi natupad, iiwan natin siya at bibitawan ang ating pananampalataya. Ang tunay na pananampalataya ay umaasang patuloy sa kabutihan at pagmamahal ng Diyos. Hindi mo man matanggap ito agad-agad, naniniwala kang may mas magandang inihanda ang Diyos para sa iyo. Naalala ko tuloy yung napakabigat na tanong, why do bad things happen to good people? Diba? Bakit nangyayari sa mabubuting tao ang mga masasamang bagay, matitinding hirap at pasakit? Sa isa sa mga nabasa ko, ang isang sagot dyan ay nangyayari ang mga bagay na ito o hinahayaan ng Panginoon. Hindi niya ito dinudulot. Hinahayaan niya mangyari sapagkat sa totoo lang, kadalasan tayo ang dahilan kung bakit tayo napupunta sa mga sitwasyong ating kinalalagakan. Pero ang napakagandang bagay dito, hinahayaan ng Diyos dahil mayroon tayong isang napakahalagang misyon na kailangang matutunan. At hindi natin ito matututunan kung hindi natin daranasin ang pagsubok, ang paghihirap na iyon. Sa kabilang banda, nangyayari din ang mga bagay na ito upang magkaroon ng pagkakataon na makita natin ang kapangyarihan, ang himala ng Panginoon sa ating buhay. In this present time, actually at all times, upang lalo nating maunawaan ang tindi ng kanyang pagmamahal at ang lawak ng kanyang kapangyarihan. Kapatid, ikaw ba may pinagdaraanan, may kahilingan ka ba? Sana katulad ng babaeng taga-Syria, lumapit ka sa Panginoon ng may buong pagmamahal at buong pananampalataya. Tunay na pananampalataya. Kung na-bless ka, napaisip ka, nabagabag ng pagninilay na ito, inaanyayahan kitang pag-isipan pa itong mabuti, ikalat, i-share sa iyong mga kaibigan, palaganapin sa social media, i-like ninyo ang Landas ng Pag-asa dito sa Facebook at pag-usapan natin ang salita ng Diyos. Muli ako si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating amang mapagmahal. God bless you.